Paano mo malalaman na hindi ka na niya mahal at meron na siyang iba? Pag-usapan natin sa video na ito. Tara! Alam niyo mga kaibigan, kahit naman malaman niyo na meron na siyang iba or hindi na kayo mahal, kung at the end of the day, ayaw niyo din lang bitawan, ayaw niyo din lang mag-move on, useless. Mas magandang huwag ka na lang muna manood sa video na to. Pero kung interesado ka talaga at gusto mo, panoorin mo hanggang sa last part dahil maliban sa share ko ng mga signs na meron siyang iba or hindi ka na niya mahal, ay isi-share ko din kung paano ka mag-let go ng walang kahirap-hirap. So tara, simulan na natin sa number one na sign na hindi ka na niya mahal at meron na siyang iba. Unang-una sa lahat, mapapansin mo na nag-iba na siya. Ikaw mismo, alam mo, yung dating siya nagbago na. Yung dating schedule niya, nag-iba na. Yung dating trato niya sa'yo, nag-iba na. Yung dating schedule niyo, nag-iba na. Yung dating siya nakilala mo, hindi na siya. Yun pa lang, alam mo na that there's something wrong. Though, hindi ko sinasabi na kapag nag-iba na siya is that totally hindi ka na niya mahal or meron na siyang iba. Ang ibig ko lang sabihin is there's something wrong or there's something right. <laughs> At kung nag-iba siya in a negative way, it's a big chance na negative din <laughs> pagdating sa'yo. Like hindi ka na niya mahal or meron na siyang iba. Promise, alam kong alam mo, nakikita mo, at sinasabi ng instinct mo na hindi na siya yung taong nakilala mo. There's something wrong. Okay? It's yun yung number one na sign. Proceed na tayo sa number two. Ay. Nahuhuli mo na siyang nagsisinungaling, especially kapag hindi naman siya sinungaling dati. Like, tatanungin mo kung merong mga babae na kasama niya, ang sasagot niya, wala, pero nalaman mo na meron pala. So isipin mo, bakit kailangan niyang magsinungaling kung walang uh, something na tinatago, except na lang kapag selosa ka talaga. Kasi sometimes, ang lalaki, mas magandang hindi na niya sasabihin na merong babaeng kasama, lalong-lalo na kung sobrang seloso ka. Hindi dahil sa may something siyang ginagawa. Pero kung hindi ka naman ganun kaselosa, kumbaga normal lang, pero kailangan niyang magsinungaling ng magsinungaling. Nakaw, sinasabi ko sa'yo, there's something wrong. There is something wrong. Proceed na tayo sa number three. Ay, lagi siyang galit sa'yo nang wala namang sapat na dahilan. Kaibigan, hindi pwede na ang taong nagmamahal sa'yo is that nagagalit na lang sa'yo palagi na walang dahilan. Unless inside him is that merong nag-replace na sa'yo. At kaya siya palaging galit sa'yo o kaya siya palaging naiinis sa'yo nang wala ka namang ginagawa or wala namang sapat na dahilan kasi gusto niya na umalis ka. Kasi gusto niyang mawala ka na.
Kasi gusto niyang kusa kang lumayo sa kanya, kusa kang mawala sa kanya at hindi na niya kailangang sabihin dahil natatakot siya or ayaw niyang sabihin sa'yo ng diretsahan. Aray ko, masakit ito kaibigan, pero ito ang katotohanan. Meron niyang tinatago. Especially kapag biglang nang surprise ka, like for example, dinalaw mo siya na meron kang dala ng mga pagkain na hindi mo sinasabi sa kanya, magagalit yan. <laughs> Magagalit yan. <laughs> Tapos, nagalit siya, alam mo na. Bakit siya magagalit kung sinurprise mo siya? Tapos, uh, mahal mo siya or, or mahal ka niya. Hindi yan magagalit, matutuwa yan. Masaya yan. Pero, the reason why nagagalit siya is malay mo, oras pala para magkita sila. Or malay mo, sapat sa oras na yon ay pupunta yung babae niya or yung lalaki niya sa kung saan siya. Tapos, nandyan ka dumating. Magagalit yan. Mababad man yan. So, yun yung mga sign. Meron siyang iba at hindi ka na niya mahal. Proceed na tayo sa number four. Ayaw ka na niyang galawin. You know, especially sa mga asawa, ayaw na niyang makipag-sex sa'yo. Why? Kasi meron siyang ibang pinapantasya. Alam niyo kung yung mga ibang babae is that nahirapan makipag-sex sa asawa or palagi nilang nirarason na wala sila sa mood or ayaw nila kasi nakikipag-sex na sila sa ibang lalaki. Alam nyo, ganun din ang lalaki. Sometimes, ayaw ka na niyang galawin kasi meron ng ibang pinapantasya. Or, galawin ka man, pero mabilisan na lang. Especially kapag mabilisan siyang labasan, eh hindi naman dati na mabilisan siyang labasan. Or, mabilisan, hindi, makikita mo na parang hindi siya masaya or you know, parang for, for granted lang yung sex nyo. It means there's something na, na mahal yan or pinapantasya yan. Trust me. Okay? Okay, proceed na tayo sa number five. I. Matindi na ang personal privacy at mayroon ng mga dummy accounts. Kung walang tinatago yan, open yan sa mga accounts niya, sa mga social media accounts niya. Look, ako din mismo nire-respeto ko ang privacy. I myself, hindi ko alam ang password ng Facebook ng asawa ko. At hindi ko siya pipilitin na ibigay sa akin kung ayaw niyang ibigay. Why? Kasi I trust her. Eh kung magloko siya, eh then hindi naman ako yung nawalan. So, ang point ko dito is that, of course, i- andun pa din yung boundaries, andun pa din yung uh, privacy ninyo, pero meron ka din namang karapatan na pwedeng kunin yung account niya kung gusto mo. Pero nung kukunin mo or hingin mo yung kanyang password, is that, tsaka na lang mamaya para may time na mag-delete, or ayaw niya na talagang ibigay sa'yo at nagagalit siya at i-insist ang personal privacy, it means there's something wrong. Kasi kung asawa mo siya or partner mo siya, bakit hindi niya maibigay agad kung walang tinatago yan? So, i-check-check mo na yung mga request message or mga privacy messages.
<laughs> Check mo na, kaibigan. Hindi ko sinishare ito para magkaroon kayo ng maraming doubts. Pero gusto, ito lang naman yung mga signs talaga na meron siyang tinatago. Especially kapag maraming dummy accounts yan. Especially ha, kapag may mga dating apps pa rin sa kanyang phone. Alam mo kung totoo ang mama- pagmamahal niyan, walang dating apps. Kasi ang dating apps para saan? Para sa paghahanap ng iba, ng babae, ng lalaki, or para ka may kalandian doon. Ang, what's the point kung, kung meron ka ng partner, meron ka ng asawa, may jowa, tapos may mga ganon pa? Kung walang intensyon sa kanya na maghanap ng iba. So, look, ito yung mga signs na talagang uh, red flag sa relationship. Kung jowa mo, makipaghiwalay ka na, trust me, walang magandang future dyan. Pero kung sabi mo, ilaban mo, it's up to you, buhay mo naman yan. Okay? Number six. Ito ang masakit, pero ito ang katotohanan ay he doesn't care about your feelings anymore. He doesn't care about you anymore. Kahit anong mangyari na sa'yo, kahit siguro masaktan ka dyan, masagasaan ka dyan, madisgrasya ka na dyan, totally, wala na siyang pakialam sa'yo. Kumbaga, mararamdaman mo na yung halaga mo sa kanya is ang baba na. Wala na siyang pakialam sa'yo kahit anong mangyari sa buhay mo, kahit masaktan ka pa, kahit ano pa, wala siyang pakialam sa'yo. It's a big, big sign that he doesn't care, he doesn't love you anymore. At meron na siyang sakit, pero ito ang katotohanan. Number seven, ay, sinasabi na niya. Kung sinasabi na ng isang lalaki na hindi ka na niya mahal, trust me, maniwala ka, totoo yun. Sometimes kasi naniniwala na tayo or, you know, mm, masyado na tayong naniniwala sa mga fantasies na dahil siguro sa ginagawa niya yun, sinabi na hindi na niya ako mahal dahil, dahil, dahil meron siyang mas deeper na reason. Kailangan kong alamin yun. Yes, sometimes meron. But trust me, one out of one hundred yung case na ganyan. Kapag ang isang tao, sinabi niyang ayaw na niya sa'yo, hindi ka na niya mahal, hindi ka talaga mahal. Meron man yung time na uh, sometimes may confusion sa kanila. Kaya sometimes naguguluhan ka, sinabing hindi ka niya mahal, pero pinaparamdam niya na mahal ka pa rin. So may confusion sa kanya, nagkakaroon ka din ng confusion sa'yo. Pero trust me, andun na yung point na sinabi niya na hindi ka na niya mahal. It means nanggaling yun sa kanyang puso. It means may part sa kanyang puso na nagsasabi hindi ka na niya mahal. At para sa akin, sapat na yun para humiwalay ka na. Para layuan ka mo na siya. Para umayaw ka na sa relationship niyo. Para sabihin mo nang, no, I should stop this. I don't want to waste my time sa'yo. So, ano ang dapat mong gawin sa situation na ganyan kapag alam mo na confirm mo talaga na hindi ka na niya mahal at meron na siyang iba?
ay, of course, hiwalayan mo na siya, makipag-break ka na sa kanya, kaibigan. Alam ko, mahirap. Tulad ng sabi ko kanina, there's no point na malaman yung mga signs at alam nyo meron siyang ginagawa pero nag-stay kayo kasi nahirapan kayo. At sinabi ko rin kanina na anong dapat mong gawin para effortless na mahiwalan mo siya. Unang-una, ang gawin mo is that isipin mo ang lahat ng kanyang mga ginawang masasakit sa'yo. Not to grow the bitterness sa puso mo. Hindi para i-curse mo siya, hindi para sa magkaroon ka ng galit sa kanya, pero isipin mo kasi nakakatulong yon para ma-realize mo na ang dami mo na palang sinayang na oras sa kanya. Na nagsasayang ka lang pala ng oras ng panahon sa kanya. Na hindi ka niya naman talaga minahal. So makakatulong yun para ma- maka- makapag-move ka, para mag-push sa'yo sa mga point na umayaw ka na, nakipag-break ka na, nakipaghiwalay ka na, tapos nagre-reply siya para magpapansin. So andun na yung pagiging marupok mo, maatake sa'yo. Kailangan mong labanan yon. No is no. Matuto kayong tumayo sa sarili nyong salita. If you said no, I should stop, stop na talaga. Huwag mo nang ibalik-balik kasi trust me, ang mangyayari dyan, kapag meron na siyang iba, kipagbalikan ka, magiging okay kayo ng isang buwan, trust me, mauulit at mauulit yan, makipaghiwalay dahil meron na naman siyang iba, ganun na ganun na lang ang nangyayari. Hindi ko sinasabing wala ng chance na magbagong isang tao. Of course, meron. Pero hintayin mo yung panahon na nagbago na siya bago mo siya ibalik sa buhay mo. At hindi yung, sorry love, hindi ko na uulitin, pero next time uulitin na naman. Kapag ganun ng ganun, please lang. At maraming nagchat sa akin, sabi nila, kuya, anong gagawin ko? Kasi alam ko na meron siyang ginagawa na kalokohan or, or meron na siyang iba. Pero sabi niya sa akin, kuya, na libangan niya lang daw yun at ako ang totoo niyang mahal. Foolishness, please. Hindi ka na niya mahal. At kung mahal ka, dapat may loyalty at respeto sa kanya. He is a narcissist or she is a narcissist. Trust me. Umiwalay ka na, lumayo ka na, iwan mo na, makipag-break ka na. Yun lang ang dapat mong gawin. At kailangan mong labanan yung nararamdaman mo. At kailangan mong isipin na meron kang mas magandang future sa iba at sa buhay mo mismo. Hindi umaasa sa kanya. So that's it for today's video. Maraming salamat. Ingat and God bless.